Ang dami nga namin ngayon dito sa bahay kaya tara at samahan niyo akong magluto nitong paborito naming gulay. Maaga nga kaming pumunta ng talipapa para bumili nitong mga lulutuin ko. Bumili rin ako nitong 1 kilong liempo dahil ito yung parte ng baboy na masarap isahog dito sa aking gulay. Syempre, hindi ko naman lahat isasahog yan at konti lang para lang pampalasa dito sa ating lulutuin. Nakakapagod nga lang manghiwa dahil tingnan nyo naman itong kutsilyo ko masyadong mapurol. Para naman yata akong naglalagare, ang tagal bago ako makahiwa ng isa. Sinubukan ko nga rin itong isang kutsilyo pero parang pareho lang naman silang dalawa. Medyo naiinis na nga ako dyan kaya sabi ko ay hasain muna itong kutsilyo para madali akong magluto. Sakto naman at naluto na itong pancake na niluto ng anak ko kaya kumain muna kami. Itinabi ko nga muna itong mga ginagawa ko dahil maaga pa naman to para sa pananghalian mamaya. Hindi pa nga kami nag-aalmusal dyan kaya itong pancake lang muna ang kakainin namin ngayon. Tinawag ko na nga itong mga pamangkin ko para makakain na dahil gutom na rin ang mga yan. Dahil linggo ngayon at walang pasok kaya nakapasyal silang lahat dito sa bahay namin. Malapit lang naman yung bahay nila dito sa amin kaya kapag gusto nilang pumunta dito ay madali lang. Wala pa ngang 10 minuto sa biyahe ay nandito na sila kaagad. Tuwing linggo lang naman sila nakakapasyal dito sa amin at kung hindi naman ay kami naman ang pumupunta sa kanila. Minsan naman ay sa dagat kami pumapasyal para makaligo pero nakakasawa na rin. Malapit kasi kami sa dagat kaya anytime na gusto naming pumunta ay pwedeng pwede. At habang nanghihiwa nga ako dito ng mga panahog ay si nanay naman doon sa ibang gulay. Gustong gusto ko itong bunga ng singkamas na ihalo dito sa aking pakbet. At habang busy nga ako dito ay may isang ang batang nangungulit. Ayaw nga daw kumain hanggat hindi pinapahiram ng cellphone. Kaya ang sabi ko sa kanya kapag ayaw niyang kumain ay uubusin ko na to. Sinubuan ko na nga dahil parang tinatamad kumain mag-isa. Tama nga ako at mukhang tinatamad lang dahil nung sinubuan ko ay gusto rin naman palang kumain. Pagkatapos kong kumain at mahanda lahat ng mga gagamitin ko ay mag-uumpisa na nga akong magluto para sa aming pananghalian. Dahil madilim dito sa aming kusina kahit umaga ay sinwitch ko nga muna itong rechargeable kong ilaw. Hindi lang pala yan ang gamit kong ilaw dahil kailangan ko pa itong ring light dito sa taas para mas lalong maliwanag. Sobrang madilim talaga dito sa loob ng bahay namin kaya kailangan ko tong mga ilaw na to para maliwanag yung kuha sa video. O diba, imbis na mabilis lang yung trabaho ay kung ano-ano pa yung ginagawa ko bago ako makapag-umpisang magluto. Kaya minsan kapag nagmamadali talaga ako sa pagluluto ay hindi ko na nagagawang makapag-video. Inuna ko muna itong mga taba ng baboy para palabasin yung mga taba at doon na rin ako magigisa. Ngayon ko nga lang gagamitin sa pagluluto itong aking nabiling non-stick pan at maganda talagang magluto dito. Legit na non-stick talaga dahil hindi tumikit itong mga taba ng baboy. Lumabas na nga ang kaluluwa nitong mga taba ng baboy kaya nagisa na rin ako ng bawang at sibuyas at hinulog ko na rin itong ibang panahog. Hinalo-halo ko lang din hanggang sa maluto itong mga karne. Pagkatapos lutuin ng mga ilang minuto at nag golden brown na ay hulog ko naman na itong mga kamatis. Ang gusto ko dito sa kamatis ay durog na durog na bago ko ihulog yung iba pang mga gulay. Palalabasin munang maigi yung katas nitong kamatis para masarap yung sabaw ng gulay natin. Kapag ganyan na yung itsura ay inuna ko ngang hinulog itong bunga ng singkamas dahil matagal itong maluto. Madalang lang din lumabas ang gulay na ito kaya madalang lang din tayong makakain ng ganito. Seasonal lang kasi ito, hindi kagaya ng ibang mga gulay na kapag gusto mong kumain ay pwede. Kaya naman kapag lumalabas ang gulay na ito ay hindi ko talaga pinapalampas para matikman. Kaya lang kapag bagong labas ito ay medyo may kamahalan. Pero minsan ay ayos lang naman dahil sulit naman ang pagkain mo dito dahil talaga namang masarap. Kahit saang gulay ay pwede mo itong ihalo pero paborito ko talagang ihalo dito sa aking pakbet. Nagluluto pa nga lang ako ng ulam para sa pananghalian ay meron na namang dumating na biyaya. Naki-harvest daw sa fish pond yung isa kong kapatid kaya nagbigay sa amin ng dalawang pirasong bangus. Nalibre na naman tayo ng ulam para mamayang gabi. O di ba, napakaswerte ko naman sa mga kapatid ko, kahit hindi nanghihingi ay binibigyan. Ganun dapat. Charot. <laughs> Hindi talaga sila madamot sa amin kapag meron silang nahuhuling isda, hipon, alimasag ay binibigyan kami dito sa bahay. Ganun dapat ang magkakapatid, nagbibigay kapag meron. Huwag niyo akong gayahin, madamot daw ako. Charing. At naluto na nga itong aking gulay kaya tingnan niyo naman at napakasarap. Kaya ano pang hinihintay niyo, tara na at kain na tayo. Hanggang dito na lang ulit. Salamat ulit sa panonood. See you sa next vlog.